Guys, dito ako sa bayan, bili tayo ng isda. Ang bilihin daw ni Mother. Unsa day ngan ani? Unsa day ngan ana? Guso. Ah, guso day ni siya. Guso.
Guso.
Kini siya, unsa ni isda ah?
Sari-sari.
Tagpila po na siya?
Ang sari-sari, 2.40.
2.40. Lami na sa ununan, no?
On, on.
Kaso lang bukog di, bukogon man siya na.
Day. Dili na bukugon. Mol-mol maguna si Jaday lami on-onon. On-onin ang mga on-onin.
Mahal day pag nanang isda ah. Unsa pwede lagi na siya mo pangtilog.
Kanang kay tilugo ni day. Bert, tiba nga.
Day, bangsi day, 140 na kilo bangsi.
Dili kay ang gipapalit na kay kanang sabunon kuno.
Ah, kana gani usad buno na. Oh, tumas puro na sa buno na.
Pila ni ang tungaan ni?
Tunga. 360, 180.
Kuno na hinanyuan.
Kaburn.
Ah, birna din. Pila ka buok pud ang tunga ini? Lam kuno lagi na siya pwede sabon.
Kani lagi.
Pila ka buok ang tunga? Adi ayaw nang gagmay. Pila ang buok ang tunga ra
I-try na to. Depende gud as kuan. Tunga.
Pila man na?
180. Dilya. Oh, Dilya. Der. Karin tulingan di Karin, ang gwapan tulingan der.
Pa kayo ilang isda, guys.
Tulingan. Eh bangsi 140 ra.
Bisan ni gikan.
Kaburn niya lagi. Apila
Guys, bumili ako dito ng kalahati, 180.
Kato kaburn na pa. Kaburn na. Taga tag jis taga.
Mo ni lato. Ang lato, guys. Kini wa di ta kaila ba lato.
Doy, dala bangsi di 140 ra kilo di
Ayan, lato. Rito.
Day, bangsi.
Asa na si Mandira? Pasayan, di man pwede si Mother. Pila ng bangsing dagko?
Kana 180 mo, kari 140.
180.
Labas ka ato oh. Lila na na.
Pila ang tungaan eh?
Asa man?
Kana.
Ba, pwede mo balik balik kuan 100 ka palit kapil gusto mo. May imo, ma'am. Labas pili ka na dagko. Ya. Pili ka na dagko ni.
Di tunga ra. Kanang dagko lang kay di ganan no. Unsa man ning na nahalo ang pareho ra na siya? Tunga ra.
Litag ko nga.
Wali 100 naman ay ah.
Guys, ito yung binili kong isda, kalahati. Kalahating kilo ito. Masarap daw ito sa sabaw or paksiw kasi isda sa bato nino. Isda sa bato. Bagay daw to sa mga bagong panganak. Mataba na isda. Tapos ito naman, flying fish, no? Bangsi or flying fish. Tungag kilo po niya akong gipalit. Kini, So, kwan.
Ng bangsi.
180 man, halagang 100. 90 man to nga. 100 palit ako ini niya. Kini 180 o 190 ang tunga kini siya, upat ka buok. Kini ang pinakamahal na isda. Gusto kasi ng mother ko isabaw daw. Ito guys, isasabaw namin to na nanay ko. Lalagyan lang namin ng luya, sibuyas dahon, sibuyas bombay, at saka tanglad. Butangan pagkamunggay na to, gamay.
Oh, kuha kayo.
Lagyan natin malunggay namin. Lagyan ng malunggay para mas masarap, para mas sustansya talaga, guys. Tapos ito, nagsaing na ako, guys. Yan, sinaing. Isang tasa't kalahati ito. Pag may sobra nito, yan, isa't kalahating tasa ito. Pag may sobra, mamayang hapunan namin kung may sobra. Guys, kuha tayo ng malunggay para ihalo natin sa isda. Ayan, malunggay ito. Ayan, kuha tayo ng malunggay para ihalo.
Ah, kay di man makuam.
Yan guys, kuha tayo ng malunggay.
Ay, di.
Ay, na.
Okay, nana ra di ay.
Ah,
Ah, Oy.
Ng malunggay. Ihalo natin sa isda para mas masarap. Maraming malunggay dito sa amin. Alam nyo ba sa Manila, napakamahal ang malunggay.
Correct.
Yan.
Mura ta kameraman eh, sunod-sunod.
Yan.
Wa man.
Guys, kuha tayo ng sibuyas. Dito naman tayo sa, ano, kuha lang tayo ng isang pirasong sibuyas. Kasi may sibuyas bombay doon eh. Isang piraso lang. Ayan, isang piraso. Tapos tanglad. Kuha tayo ng tanglad. Dito sa probinsya, masipag ka lang magtanim, libre na. Libre malunggay, sibuyas, tanglad. Mayroon pang oregano. Ayan, kuha tayo ng tanglad. Ang pagkuha ng tanglad, dahon lang. Kasi pag kunin natin yung puno, mauubos, mamamatay din yung tanglad pag kunin natin yung puno. Yan. Yan. Hihilahin na lang natin ang tanglad. Yan. Yan, tanglad. Yan guys, mayroon na tayong malunggay, sibuyas at tanglad. Ayan, papasok na tayo sa loob para lutuin natin. Guys, ito na yung sibuyas, tanglad at saka luya. At si mother nag ano ng malunggay, nagagpat ng malunggay. Ayan.
Guys, nilagay ko na yung sibuyas, tanglad, luya, at saka sibuyas dahon at bombay. Yan. Papakuluin na natin yan. Takpan muna natin. Mother ang nag ano ng malunggay. Yan. Malunggay halo natin sa tinulang isda. Kulo na yung tubig. Lagay na natin tong dalawang isda. Ihalo natin sa sinabaw. Ito yung halo natin, dalawang isda. Yan. Tapos lagyan natin ng malunggay. Dalawang piraso lang yan. Tag-isa kami ni Mother. Tapos lagyan natin ng malunggay para mas masarap. Yan guys, kulo na. Lagyan natin ng konting asin para may lasa. Asin lang, tapos lagyan na natin ng... Yan guys, nilagay na natin ang malunggay. Tapos pag kumulo ng husto, yan guys, nilagay ko na ang malunggay. At pakuluin lang natin ng saglit na kulo para maluto yung malunggay. Ito yung tanghalian namin ni Mother. Isda na may malunggay. Ang tawag dito sa amin is sinabaw na isda na may malunggay. Yan guys, luto ng ating tinulang isda na may malunggay. Ito yung isda at ito yung sabaw. Ayan. Mayroon tayong kanin. Ayan.